Iwanan ulit. Oh, that's good. Oh.
Kawawa naman siya. Ano yan? Ba't dinala natin? Uy, nanunuwag yan ah. Oh, welcome back to Philippines. Ay, welcome back to my channel pala. Oh, for today's video, kami nga ay nasa Pilipinas nga na naman ulit. Every six months na nga lang kami umuuwi. Akala ng tao, ang dami-dami naming pera. Hindi lang nila alam, baon na kami sa utang. Ay, naku, secret lang natin yun ha. Tayo lang nakakaalam. Huwag niyong ipagkalat ha. Huwag niyong ipagkalat na marami na kaming utang. So, ito nga, itong kambing, six months to pay yan. Ayan, kasi para hindi masyadong halata na baon na kami sa utang. Kunyari, kakatay kami ng kambing. Para social ba? Social pa rin, di ba? Every six months ba naman, akala nila yaman-yaman mo, no? Eh, ayaw nga naman din sana naming umuwi. Ano, magpapaliwanag ako. Pero kung ang ticket naman ay sinampal na sa'yo, nabili na, ano pang magagawa mo? Eh di, uwian na naman. Wow! Ang hirap maging tao, magastos. Mabuti pa maging patatas na lang kaya. Ay, ayoko pala patatas. Kinakat ka, masakit yan, di ba? Masakit. Wag na, tao na lang. Mangutang na lang tayo. Marami pa naman nagpapautang eh. Hindi pa naman nila masyadong alam na baon kami sa utang. Kayo pa lang naman nakakaalam. Huwag niyong ipagsabi ah. Atin-atin lang to. Siyempre, mabilis ang transition na. Hindi na natin ipapakita kung anong ginawa sa kambing, di ba? Kasi kawawa naman. O, ayan, at sinachop-chop-chop na niya nga ang pangkaldereta. O, ano ba ang alam niyong luto sa kambing? O, di ba? Pinapaitan lang ang alam niyo. Siyempre, kaldereta din. Alam niyo din ba yun? Ah, siyempre, kung alam niyo, eh di wow. Kung hindi niyo alam, di ngayon alam niyo na. O, ano pa ang alam niyong luto ng ano, kambing? Siyempre, ah, uh, ay, ako palang walang alam. <laughs> Ay, mahirap talaga magtali-talinuhan. Hirap maging content creator, ano? Bukod sa mahirap mag-voice over, ang hirap din pag-isipin kung pag-isipin, pag-isipan kung anong mga sasabihin mo. Mm, kailangan medyo may konti kang ano, mga one gig na memory. Ganun. Oh, so ayan, tumutulong-tulong naman ako sa para hindi naman masyadong halata na ano, wala akong silbi. Para hindi naman yung nagbibideo lang ginawa ko kasi baka mamaya palayasin ako dito. Oh, 'di ba? Hindi hindi ko mai-video ito. Siyempre, tinanay ko namang mag-angle-angle ano, kaso yung angle ko parang walang kwenta din eh, no? O, ayan na nga, ako lahat ang nagtadtad niyan, ako lahat ang nagbalat niyan, o, 'di ba? Wala akong kasama diyan, ako lang, ako lang lahat. O, 'di ba? Credit to myself. O, bangko-bangko ang binuhat ko. Uh, ayan ang pang pinapaitan. Uh, at saka, ano pa? Kilawan, syempre, naalala ko din. Yung memory ko, medyo, ano, nag-work ng kaunti. Uminom kasi akong tubig, kaya ayan, naalala ko. Syempre, pag kambing, may kilawin yan.
Ano? At mayroon din niyang ano, nilaga, ilalaga, sabaw-sabawan nila yan yung mga papa, ganyan. So, tapos, ayan na nga, nagtulong-tulong na nga sila. Dumating din sila, mga walang kwenta. Ako naman lahat tagtagtag niyan eh, yung mga luya yan. O, di ba? Kakarating lang nila yan. Ako lahat kanina pa ang nagtatrabaho dyan. Kakarating lang ng mga yan. O, nakita kasi nilang nag-video-video. Kaya yan, o, kunyari, tulong-tulong sila. Eh. Oh, ako naman lahat ang gumawa yan eh. Hindi, charing lang. <laughs> Sa probinsya, kailangan talaga yan. Tulong-tulong. Automatic yan, hindi na kailangan utusan. Kayo, ganun din ba kayo sa probinsya nyo? Ah, basta sa amin, sa probinsya namin, kailangan tulong-tulong. Dahil kung hindi, ay baka mapalo ka, pakulan da ka ah. Ayan, tulong-tulong na nga sila. Yun na nga yung pangkilawin. At uh, yung iba namang tinatadtad nila ay pang pinapaitan. Mm, diba? Ang sisipag nila, no? Tulong-tulong para makakain na kasi halatang gutom na kaming lahat. Inabot na kami ng siyam-siyam dito sa kambing na to. Eh, akala namin kasi ay mabilis lang. Matagal din pala. Oh, finished product, finished product. Oh, ano na, bili na. Oh, online selling na to. Siyempre, yan na yung pinapaitan, yung pinakakaantay ng lahat. Oh, may nagsasyaro na. Eh, charik lang. Hindi, kasi kailangan din namin magbigay sa kapitbahay kasi mababait kaming mga tao. Kaya kami ay namimigay din. Oh, tingnan niyo yung kaldereta, ang dami, 'di ba? Mauubos ba namin lahat yan? Mga twenty lang naman kami, pang isang daan yan. Siyempre, mamigay tayo. O, ayun. So, sinong naunang nag-scoop ng kakainin? Siyempre, yung magbabayad nito ng, ano, ng kambing. Six months to pay kaya yan. Siyempre, una niyang lalantakan yan. Huh, siyempre, tapos na ang kainan na. Move on na. Dahil kinulang yung ano ko, content ko for uh, ano, pinapaitan. Eh, di, dinagdagan ko na lang kami ay namasyal na lang the next day. Isinali ko na lang dito yung pamamasyal namin sa Eco Park. Alam nyo ba kung saan ang Eco Park? Siyempre, hindi ah. Sabihin ko pa lang, ang Eco Park ay nandun nga sa Agoo, La Union, Philippines. Uh, two five oh two, tama ba yung code? <laughs> Ay, nako, ito na naman, nagtatatalino-talinuhan na naman tayo eh. Naubos na yung gig ng ano ko, memory ko. So, ayan na nga, sumama na nga ako sa mga bata kasi sabi nila, tita, tita, punta tayo ng Eco Park. Oh, Eco Park. Eco Park. Oh, so ayan na nga. Oh, akala ko pajajagingin ako ng mga bata kaya, kaya ayokong sumama. Eh, yung pala, hindi naman pala. Pwede din naman palang sumakay at mag-stroll-stroll. Akala ko kasi Eco Park, eh, tatakbo pa kami. Siyempre, bakasyon to. Bakasyon to. Kailangan din naman eh, pahinga tayo. Kahit konti lang, konti lang. Oh, diba? Oh, nagagandahan ba kayo? Oh, walang lumalangoy dyan. Kasi bawal. So, tumitingin-tingin lang sila sa dagat, ini-enjoy lang nila yung mga waves na maliliit. At uh, may mga mangingisda kasi dyan. Hmm, tinamad na kami bumaba. Bahala na kayong mag-imagine. Use your imagination na lang. Kasi may mga mangingisda doon na dumadaong at may mga isda-isda silang mga ten- tenda. Mga tenda na isda na ano, ano ba yung accent ko, naging ano na. So, ito na nga, dito nga sa Eco Park, o kung wala kayong dala na pagkain, eh, may mga mabibili naman.
At uh, kung may dala din naman kayo, ay magdala kayo ng lutuan. Pwede din kayo mag-barbecue dyan at uh, mag-tent kung gusto nyo. Kung may duyan kayong malaki, isabit ninyo at magduyan-duyan ka. Bahala kayo sa gusto nyong gawin ah. Ayun oh, may family picnic doon oh. Kaso hindi naman natin kilala. Sana kung kilala natin yan, imbitahan na natin ang sarili natin dyan, makikain oh, 'di ba? Kaso hindi eh, hindi natin kilala. Kaya oh, di mag-enjoy na lang kayo. Oh, kami eh, may pambili kami, bibili na lang kami.
Ay, dati pa rin nga indayan.
Ayan nga, at uh, sinasabi nga ng kapatid ko sa akin, kung mayroon kayo daw duyan-duyan dyan, eh, kung marami kayong duyan, dalhin nyo lahat, tapos parentahin nyo. O, di nagkapera pa kayo, may pambili tayo ng pagkain. Ganyan ang mindset dapat, mindset. Kailangan iniisip mo palagi kung paano kumita ng pera, hindi yung kung paano gastusin ng pera. Ganon. Kasi tao tayo, tao. O, mahal maging tao, ganon. Tandaan, mahal maging tao. Every six months ka ba naman umuwi, kailangan mo pera. Wow! Mahirap talaga maging tao. O, magastos. Magastos. Eh, syempre, dahil tao na nga tayo, ay wala na tayong <laughs> magagawa doon. Huwag na tayong mangarap maging ano, maging mas mayaman na tao o di kaya mas magandang tao. O, magdasal na lang. <laughs> Ay, nako. Ipagdasal mo na lang. Happy life, happy. O, be happy. Ano? Kayo, anong mas gusto nyo? Maraming pera o masaya? Mm, yung totoo. O, diba? Dapat, dahil ano ako, sugapa ako, both. Dapat maraming pera at syempre masaya. Ganun dapat ang mindset, diba? Mindset ba? So, ayun na nga, dahil six months to pay pa nga yung kambing, eh, syempre, panoorin ko na lang yung mga kumakain kasi naisip ko, kung bibili pa ako ng pagkain ko at makikipagsabayan ako, baka, ano, di na ako makabalik ng Singapore kasi sumakit yung ulo ko ba, baka sasakit ulo ko kakaisip sa mga utang ko. Kaya, nabusog na lang ako bigla, hindi na ako nagutom. Sabi ko, oh, kain kayo, magpakabusog kayo, busog ako. Ako, okay lang ako. Basta kayo, busog, makita kong busog kayo, masaya na ako. O, diba? Ang plastic. Kahit uh, ang sakit-sakit na ng sikmura mo sa gutom, tiisin mo na lang para hindi madagdagan yung utang mo, diba? Six months to pay. O, after six months, nandyan na sila, pipila na sila, singilin ka kapag umuwi ka ngayong December. Uh, pero naisip ko, parang ayoko na lang umuwi.
You like?
Maraming maniningil.
Want one?
Thirty.
You're thirsty?
Thirty.
Ay, andyan pala sila ate, oh.
Uh-uh.
Andyan pala sila bumibili eh.
Thirty minutes na Ilan yan?
Ilan yan? Anong bibilhin nyo? Anong bibilhin nyo po? Anong bibilhin nyo?
Shit.
Tita, thirty sa akin.
Yung thirty.
Pupunta ako doon.
Anong gusto mo, Garot? Yung maliit?
Buko shake yung thirty.
thirty? Okay.
thirty-five O L L.
Mm. Okay. Ay, dapat ako yung taya. Ay, bangus mo, gaya.
Natam yung bangus ko.
Nya, di dado mga lalako yun ka.
Pasayan na lang.
Pasayan mo lang.
Dami bangus ko niya.
Ano kasi si dami lang ti bangus.
Dali-dali na nga kaming umuwi kasi naalala ng kapatid ko, magsha-shopping pala sila. Eh dahil nga ano, mukha naman akong walang pera, ako na nga ang tagahawak ng kanilang pera, kanilang bodyguard at uh, lookout, o 'di ba?
Tapos bigla na lang siyak ba ti look out ko? Siyak ba si bodyguard? Mapantag shopping.
Kasi hindi naman daw halatang may hawak akong ganong kalaki, kaya ipinahawak na lang nila sa akin kasi mahirap na. Sila nga daw ay ano, mamamalengke. Mamamalengke ng ano, lupa, oh, 'di ba? Bibilhin nila 'yan, yung ubasan na 'yan. Ay, charot lang. Ay, sana all may pambili ng ubasan. Oh, seryosong usapan. Dito nga ho sa L U or La Union ay very common na po na makakita kayo ng ano, graveyard na ganyan. Meron din ho kaming ganyan nung maliliit pa kami, nung buhay pa yung tatay namin kasi masipag magtanim. So marami nga kayo makikitang ganyan. Meron pa nga ho ditong grape speaking, mga ganyan, mga mga tindang mga grapes grapes dyan ho, uh, sikat-sikat ang L U or La Union. So ito na nga, tapos na nga kami. Kami nga ho ay pauwi na ng Pilipinas. Ay, ng bahay pala. Nasa Pilipinas na pala kami, eh, di ba? O, de, pauwi na. O, ganun lang. Natapos ang lahat at nilibre nila ako. Ako ang nililibre nila na galing ng ano, abroad kasi wala na akong kapera-pera. Eh, every six months ka ba naman umuwi? Eh, di siyempre, ubos ang pera mo. Eh, gasolina mo pa, o, di ba? Kasi tao ka, di ba? Ganun talaga yun. So ngayon, ah, ako na lang ang susunod-sunod sa kanila para sila na lang maglibre sa akin. Ganun talaga. Mindset ba? Mindset kung sino yung uh, kayang magpakain sa'yo, doon ka muna maki-stay. Ganyan, para makatipid. Kasi baka madagdagan pa yung utang mo, hindi ka na makaapak ng Pilipinas. O siya, sige na, tama na. Uh, tapos na rin sa wakas itong pag-voice over ko, naubos na, naala, nalaman nyo na lahat ng sekreto ko sa utang. Uh, di ba? Eh, suportahan nyo na lang ako para naman makaipon-ipon ako ng pandagdag ng ano, bayad. Eh, diba? Baka sakaling kumita itong mga videos ko na to na pinagpapaguran kong i-edit-edit at uh, i-voice over. O, syempre, yung mga kaparehas ko niyang nakaka-relate kung gaano kahirap gumawa ng content, eh, suportahan natin ang isa't isa. For the go. O, <laughs> di ba? O, dige, sige na. Bye-bye na. Enjoy nyo na lang yung life nyo. Ganon din sa akin. Bye!
Tara, dito lang karon tayo naligo.
Mas maganda kaya dito sa Eco Park. Ah,
Kaya titibigbigat nagadog jogging ko.
Hmm.
Ate, naalala mo, ate, yung Eco Park doon sa Vizcaya ko, parang hindi, hindi Eco Park, ilog naman yung nasa kuha, hindi dagat.
Ato pa mo tayo ayusan lang. Mm.
Paparin tayo.
Ay, meron din yung ano, isang
Pwede kang mag-check-in dito.